Laban.
Ito, ubusin mo ko eh.
Mango ice cream. Charot. Pure mango. Pang shake.
Ma'am, ito po yung ano, deliver. <laughs>
Delivery.
Uy, nasa ito yung bola. Yung bola.
Ang lambot. Frozen mango.
Frozen mango.
Frozen mango. Ayan.
Frozen mango.
Nasa ice cream.
Sa ice cream.
Pang shake, shake, shake.
May dumbbell.
Ako magka-computer ah.
Oo.
Ako mauna.
Ako mauna.
Buo pa yung mangga. Frozen eh. Oh. Meron din siyang ano,
Yata.
birch tree na powder. Masarap to, Lance.
Ah, paupo lang!
Lance, masarap yung may birch tree powder.
Dito ka.
Mami, sige lang sa huwag mo nga paggamitin ng computer.
Dito ka, oh!
Hoy, wala magko-computer ha. Umalis kayo dyan. Tatamaan kayo. Ayusin mo.
Kung na nga binigyan dyan eh.
Nag-aagawan kayo.
Ano ka? Ano ka? Ako naman lahat yung lahat mo.
Ama, ayoko pa pwede ko ilan sa dito.
Ito pa, ang laki oh! Ito pa, may upuan oh!
Ayoko. Ay, dito eh.
Umano ka dyan.
Ay!
Isa na kasi.
Ako rin.
Uy, uy, wow. Galing mo. Uy.
Ay, Sarap.
Lagay mo dito, Mi.
Ay, wala pa palang asukal.
Asal, Alaska. Diba?
Kahit wala nang asukal, matamis na eh.
Lagyan ko to, Mi.
Uy, bakit mo lalagyan yan?
Hahaluin ko. Tun, tun, tun.
Ilalahat mo na yun.
Ha?
Ilalahat mo na yun.
Hindi. Ba't kaya mo ubusin yan?
Ako, oo. Lahat.
Maniwala ko sa'yo.
Kahit magtimpla ka pa.
Meron. Meron pa talaga manggang pang shake sa rep. Or ba't ayaw nyo kainin yung mangga?
Ila.
Ayoko. Gusto ko yung shake.
Sarap. Shake lang kasi.
Shake na ganyan. May pengi.
Init lang pala.
Wait lang.
This is my one spoon. Sosyal.
Ang bata mo lang. Teka lang, teka lang.
Oh my steps,
Naku po, bawal yan sa may ubo.
Ay, ah. Ay, nako. Bawal yan sa may ubo.
Oo, nako.
Ay, nako.
Nakakaubo yan.
Ubo, lalo kang uy!
Ano kaya gagawin namin bukas?
Pakang puno! Wala kami pasok bukas. Totoo naman eh. Di ba, Mi?
Oo, kasi ang magbabasa si teacher. Yung sila ang magbabasa ng test paper, may pasok bukas.
Sino babasa?
Si teacher ang magbabasa ng test paper ni Sian. Pero yung mga classmate niya iba, sila na lang. Ayaw ni Sian eh.
Sabi daw ni teacher, di nag-yes yung mami ko.
Oo. Kasi ayaw mo eh.
Oo nga.
Ba't kami mag-shake? Ay, ako nga pala.
Wala kaming pasok bukas. Kas, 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 kas.
May shake mo na, mga bubuo pa yung yelo dyan.
Lamig day.
Puno na! <laughs> Puno na yung yelo.
Ano yan, me?
Tama na yun, madami na.
<laughs>
Dagdagan pa natin ng gatas. Para mas creaminess.
Yung kutsara.
Malinis na ito.
Malinis to?
Oo.
Pinagtanong ng gatas.
Skibidi badap bap badap bap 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 bap.
Sarap. Parang shake. Ay!
Lamig.
Parang shake sa tindahan.
Lamig.
Magkano po sa'yo, sir?
Ang lamig, me.
20.
20 ho.
Lamig naman yan.
Uy, parang ice
Okay.
Uy, nalaglag.
cream. Ang bigat, ang bigat. Ang bigat.
<laughs> Ang liit naman kasi ng lagayan mo.
Ayun, di kasya.
Ayos si kuya. O, dali.
Sa akin malaki.
Skibidi badap bap badap bap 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 bap.
Ayan. Sarap.
Sarap.
Ice cream.
Ako na Drake.
Yummy. Bidi badap bap. May hagutin ka na yung ano. May hagutin ka na. Ame.
Pagkatapos mo ako naman ah.
When you think I'm going crazy. Hey, I just met you.
Tag isang oras lang ah.
Dalawa. And this is crazy.
Isa.
Dalawa.
Mami, sabi ni Kuya Las, 2 oras daw siya. Ako isa.
Sampal. Sampal gusto. Hey, and you look back. And this is crazy.
Tag isang oras.
Tatlo.
Hindi kasya. Call me maybe.
Pati.
To me, I can let go.
Oo, kasi tatlo. Pagkatapos mo ako naman ah. Tag isang oras.
Kay daddy pa.
Dami ng shake ni Daddy, oh.
Panood ako ah. Papanoodin din kita.
Tawag na ano to? Shake, ice candy shake.
Ice cream shake. Sa freezer eh.
Lagyan ko kaya cream, oh.
Ano ko, bahala ka sa buhay mo.
Durugin ko yung cream ulit.
May niya ako kay last cream ome. May pinya ako.
Ah, ito isa.
May pinya.
Hati na kayo, kuya.
Yeah! Hati tayo skip na. Joke lang. Sa inyong dalawa. Akin isa. Thank you.
Ang ilalagay mo siyan?